Naniniwala ka pa ba sa kulam at barang? Isang karamdamang espiritual na tao lamang din ang may lalang sa tulong ng itim na salamangka. Hindi katang-isip ang kulam, sapagkat maging sa ibang bansa, ito ay talamak at patuloy pa rin kinatatakutan. Una na nga sa southwestern Germany, Würzburg, Nepal, Papua New Guinea, Ghana, Africa, Brazil, Saudi Arabia, at maging dito sa atin sa Pilipinas. Kaya naman sa videong ito ay bibigyan ko kayo ng mas malalim pang pag-unawa sa mga bagay na ito, partikular na sa mga insekto o hayop na maaaring ginagamit pala sa pangkukulam laban sa inyo. Kaya kung feeling mo ay kinukulam ka na, maging mapagmatyag dahil baka isa sa mga babanggitin ko ang ginagamit na pala sa inyo. At ang videong ito ay para sa iyo. Hello, what's up? Your best here. Ang pangkukulam o kulam ay mahirap ng paniwalaan sa panahon ngayon, lalo na sa modernong panahon. Subalit sa maniwala ka man at sa hindi, ito ay patuloy pa ring nagaganap, partikular na sa mga liblib na lugar o nayon dito sa atin sa Pilipinas. Mayroong karamdamang pisikal at karamdamang espiritual na kadalas ay hatid ng mga taong may masamang balak sa iyo sa tulong ng itim na kaalaman na maaaring nagpasalin-salin nga sa kanilang salinlahi. Ang karamdamang espiritual gaya ng kulam ay hindi kailanman malulunasan sa hospital, kundi sa tulong rin ng mga espiritual na manggagamot kagaya ng faith healer o albularyo. Halimbawa ng senyalis nito ay ang kapansin-pansing pagbagsak ng katawan, pamamayat, pananakit ng tiyan na wala namang dahilan, pagkatakot at pagkabalisa, hindi makatulog ng maayos sa gabi, at minsan ay may kung ano-anong tumutubo sa balat. May ilang pamamaraan na ginagamit ang mga mangkukulam o mga manggagaway sa pagsasagawa ng mga bagay na ito. Isa na rito ang effigies o paggamit ng mga puppet o manyika, spell, potion, herbs and spices, kandila, bato, at mga maliliit na kasangkapan sa kusina. At gayon din naman ang mga insekto.
Ang mga insekto ay kanilang ipinapadala o inuutusan upang bisitahin ang taong paglalaanan ng ritual. Kakagat ito sa inyong balat at kukuha ng dugo sa pamamagitan ng mahiwagang sinulid na nakakabit dito. Patuloy itong mangyayari at habang patuloy ngang lumalala ang inyong kondisyon. Kaya naman narito ang listahan ng 8 insekto na maaari nilang ginagamit. Number 1, duhit. Number 2, langaw. Ito ay kakaibang langaw at kadalas ay malalaki. Number 3, tipaklong o grasshopper. Number 4, iwi o scorpion. Number 5, alupihan o centipede. Number 6, moth. Number 7, bukbuk. At number 8, uok. Kaya naman kung naisip mo na ikaw ay ginagawa na ng masama o kinukulam, at saka makita mo ng madalas ang mga insektong ating nabanggit, ay mag-isip ka na dahil baka kinukulam ka na ngang talaga. Maaari kang magpatawas. Tingnan ang inyong mga daliri sa hindi liit kung ito ay pantay, o kaya naman ay magpatingin sa magaling na albularyo. Isiping mabuti kung meron ba kayong nakaaway o nakasamaan ng loob, sapagkat kadalasan ito ang nagiging dahilan. Mapanganib at nakakatakot ang kulam. Subalit kung nakararanas ka nito, ay huwag kang matakot at manalig lamang sa may kapal na higit na makapangyarihan. Ikaw, may kakilala ka ba na kinulam? Mayroon ka bang kakaibang sakit ng katawan na nararamdaman? Maaari kayang ito ay isang kulam? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga natatanging senyales o palatandaan na maaaring ikaw ay kinukulam o binabarang. Sa panahon ngayon na hindi na nga pinaniniwalaan ng karamihan ang ganitong mga bagay-bagay. Mga bagay na sa palagay ng ilan ay pawang haka-haka na lamang. At ayon naman sa siyensya at medisina, ito ay walang pruweba at katotohanan. Subalit ginawa ko pa rin ang video na ito upang kahit papaano ay maging dagdag na kaalaman para sa mga taong nakaranas na o patuloy na naniniwala pa sa bagay na ito.
Ang kulam o barang ay isang espiritual na karamdamang lalang ng mga taong mayroong dunong o alam sa itim na kaalaman o mahika. Karamdamang madalas ay nagdudulot na ng labis na kirot sa may katawan, subalit walang anumang makitang sanhi ang mga doktor o eksperto. Madalas pa nga ay humahantong ito sa pagpanaw. Subalit bakit nga ba nangyayari ang pangkukulam? Karaniwang dahil ito sa mga inggit, sa trabaho, sa pag-ibig, sa inis, o dahil mayroon kang natapakan o naagrabyadong ibang tao at nais niyang gumanti sa iyo at ang paraang ito ang kanyang naisip. Narito ang mga senyales at palatandaan na maaring ikaw ay nasa ilalim ng isang itim na mahika ng pangkukulam. Siyasatin ang iyong sarili at nararamdaman at alamin kung nagaganap ba o nararanasan mo ang mga bagay na ito. Number 1. Madalas kang managinip ng mga yumao na na hindi mo naman kakilala. Number 2. Nananaginip ka ng mga nakakikilabot na hitsura ng mga tao na mayroong masamang balak sa iyong buhay. At tuwing nagaganap ito ay hindi ka makahinga na parang binabangungot na nga. Number 3. Madalas ka ring managinip ng mga ahas at maruruming lugar at mababahong amoy na hindi mo maipaliwanag. Number 4. Bigla ka na lamang nagigising na takot na takot mula sa iyong malalim na pagkakatulog at habol-habol mo nga ang iyong paghinga. Number 5. Nakakaranas ka na parang lagi kang nalalaglag o nahuhulog mula sa isang napakataas na lugar sa iyong panaginip. Number 6. Maraming mga malalaking mga itim na gagamba ang iyong makikita sa iyong panaginip. Number 7. Palagi kang balisa at hindi mo maunawaan ang dahilan. Number 8. Nakakakita ka ng mga tuldok o mga kapal na usok sa iyong paligid kapag ikaw ay matutulog pa lamang o kapag kagising. Number 9. Lumulobo o lumalaki rin ang iyong tiyan tulad ng isang buntis tuwing sasapit ang taib o high tide sa karagatan. Number 10. Paninikip ng mga dibdib at may pangangalay sa iyong mga balikat. Number 11. Parati kang gutom at nanghihina, lalo na ang mga nabauna na sa katawan.
Number 12. Parating sumasakit ang iyong ulo. Number 13. Minsan ay may mga pangitim na nagaganap sa kulay ng iyong balat. Number 14. Nangangati at parang may pumapaso o tumutusok sa iba't ibang bahagi o parte ng iyong katawan. Kaya naman, kung nararanasan nyo ang mga ito, ay baka, baka lang naman kinukulam ka na. Gayunpaman, ang pananalig at pananampalataya pa rin sa poong lumikha ang siyang pinakamalakas sa lahat. Kaya iwasan natin ang makapanakit ng damdamin ng iba upang makaiwas sa ganitong mga bagay-bagay. Parati rin tayong magdasal at humingi ng gabay sa poong lumikha. Sana ay may bago kang natutunan sa video na ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikreto.